Ayan mga mare, kung makikita nyo yung epekto ng bagyong upong dito pa lang sa harap ng bahay, makikita nyo na nasira yung mga puno. Pati ang ano namin may <laughs> nasira na rin sa lakas ng hangin. Ayan, na yung daan namin na ano na, natakpan na ng puno na bumagsak. Dito naman sa may pier, nakikita nyo yung tubig yung hampas ng alon talagang umaabot hanggang dito sa mga may tindahan sa may pier. Nakikita niya na mabukas, nabukasan yung mga pinto sa lakas ng hangin, pati alon, tinan Pumapasok na mismo yung alon sa loob ng mga tindahan. Yung mga paninda nila, apiktado, yung mga niilipit nila dyan sa mga tabi talagang nadala ng alon. Ito niyo pinagpapasok yung mga may tindahan talaga dyan malapit sa pier talagang malaki ang nawala sa kanila tingnan nyo salak, medyo blurred kasi nga malakas yung hangin kasi sinamahan pa ng ambon at yung ano nang ano yun yan. may kita nyo talagang malakas yung hangin talaga yung hangin ayan kung nakikita nyo yung mga kahoy nandito na sa mga gilid yun yung mga dadala nadala ng alon. Ayan, nasa dalang pasigyan ng iba. May kita nyo. And yan, may ando yung mga tos na mga paninda. Mga ayun, mga chinelas, mga soft drinks. Ang dami na walang produkto sa mga nagtitinda malapit sa pier. Ayan, mga kapatid. Sa dalang pasigyan sa tabing dagat, may kita nyo lahat ng mga kalat at yung mga paninda nila nandiyan na punta ganyan eh, po palakas yung hangin pati yung alon ngayon dito sa balto sa mga nag Curious, nag nagaalan na sa mga mahal nila sa buhay dito sa Banton. Ayan, tignan niyo Safe naman yung mga tao. Pero yung mga panindahan na malapit sa tignan natin dahan dito sa may tabing dagat ay kapitado.